Ayun mga kahani, ayan. Yung sarap na sarap ka sa pagtulog sa duyan mo, tapos biglang mayroon kang nakita malapit sa tali ng duyan mo, yan, na tumutunog, ayan pala siya, ayan oh. Isang ahas na yung ahas na kanyan mga kahani, yung kulay ma green green siya. Ayan, matapang na ahas yan mga kahani, ano. Kita niyo naman oh, pumasok sa butas ng sa may haligi ng kubo ko yan mga kahani, ano. Ayan, at sinusundot-sundot ko nga ng kahoy yan. May ilaw pa yung kanyang mata. Ayan. Nakakatakot mga kahani. Hindi ko alam kung makamandag man na ahas yan o hindi. Basta takot tayo dyan mga kahani, hindi natin <laughs> masyadong nilalapitan yan. Kahit na hindi makamandag o makamandag yan, siyempre maganda na yung nag-iingat mga kahani. Kaysa yung magtapang-tapangan tayo na lapitan yan. Ayan siya oh. Malaki-laki na rin yan mga kahani. Ayan, pumasok sa butas dun sa loob ng kubo ko yan. Eh nakaduyan ako, bigla na lang na nagpakita yan. Grabe. Pati nga itong aking cellphone mga kahani, bumalibag siya. <laughs> Sobrang nervous. Nung bigla nakita ko yan. Diyan niya siya galing mga kahani, dyan sa tinuturo ko na yan, dyan siya. Eh, dyan yung paa ko sa may duyan na, yung mga gamit ko nagkalat na. Yan, pumasok pa siya dyan mga kahani, doon sa butas na yan, dyan sa dingding na yan, gumapang papunta dyan. Yan, gumapang siya, <laughs> gumapang dyan sa papunta dyan, yan. Tapos yan, dyan siya pumasok. Ayan. Sino bang hindi matatakot dyan mga kahani? Eh, malapit na doon sa may paa ko, doon sa may tali. Buti na lang at nararamdaman ko na may gumagapang, kaya nagising.